Mula po sa Urdaneta City, Pangasinan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami po ay bumabati ng isang maligayang kaarawan. Nawa po ay higit pa pong padaluyin ng ating Panginoong Diyos sa pagkasangkapan sa inyo ang ibayong tagumpay sa gawaing pagpapalaganap, pagmamalasakit sa kapisanang pangsambahayan bilang pinakamalakas na katuwang at kawaksi ng pinakamamahal naming kapatid, ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo B. Manalo. Nangangako po kami, lubos kaming makikipagkaisa at tutulong sa pamamahala sa ikapagtatagumpay at lalong ikauunlad ng Iglesia.